Sa bawat dampi ng basahan sa marmol na sahig, isang tinik ang bumaon sa puso ni Alma. Nagsilbi siyang katulong sa isang mansyon hindi para sa salapi, kundi para sa isang matinding lihim. Ang bata, ang bastardong tagapagmana na inaalagaan niya, ay ang kanyang sariling laman at dugo. Pero hindi siya pwedeng magsalita dahil ang tahimik na kasunduan ay may katumbas na walang hanggang pagdurusa. Panoorin kung paanong ang isang ina ay nilulunok ang kanyang karangalan at nagpapahirap galing sa sariling anak, at kung paano babalik ang karma sa taong may galit sa kanyang sariling ina. Ano ang halaga ng yaman kung ang totoo ay lalamunin ng pagsisisi?
Si Alma, 63 taong gulang, ay hindi basta-bastang katulong. Dito sa loob ng malapalasyong bahay ng mga Don Theodore at Doña Anita, naging mundo niya ang paglilingkod. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, nakahanda na ang kanyang uniform na puting-puti. Ngunit hindi ang mga pisikal na gawain ang nagpapabigat sa kanyang dibdib, kundi ang presensya ng binatilyong si Lucas. 16 na taong gulang at bunga ng isang pagkakamali sa nakaraan ni Alma. Sa kanyang daily routine, habang naghahanda siya ng almusal ni Lucas, waffle, hot chocolate, hindi niya maiwasang sulyapan ang munting biloy sa kaliwang pulso ng binata. Ito ang marka na tanging siya lang ang nakakaalam. Ang patunay na ang inaalagaan niyang anak ay ang ipinaampun niya dahil sa labis na kahirapan.
Ang buhay ni Alma sa mansyon ay puno ng tahimik na inner struggle. Si Don Theodore ay mabait, ngunit si Doña Anita, ang tanging ina na nakilala ni Lucas, ay isang tirana. Subalit higit sa lahat, ang nagpapahirap kay Alma ay si Lucas, ang matabang na bastardo na hindi alam ang kanyang pinagmulan. Tinatawag siyang matanda at pinag-uutusan ng walang galang. Ang bawat pagmamaltrato ay tinatanggap ni Alma dahil iyon ang kanyang penitensya at kasunduan kay Don Theodore, ang kapalit ng kanyang katahimikan upang manatili si Lucas sa pamilya at maging tagapagmana ng lahat. Ito ang kanyang parusa, ang mahalin ang anak sa malayo at masaktan sa malapit. Lumipas ang mga taon at lalong lumaki ang pagkamuhi ni Lucas kay Alma. Nakikita ni Lucas si Alma hindi bilang isang tao, kundi isang tuntungan. May isang gabi, habang nag-aaral si Lucas, sinadya niyang ibuhos ang kape sa carpet. Walang salitang pinunasan ni Alma ang kalat habang nararamdaman niya ang pamamanhid ng kanyang puso.
Naalala niya ang kanyang sarili, bata, inosente at masunurin. Hindi niya maintindihan kung paanong ang kanyang sariling dugo ay naging ganyan kawalang puso. Ang hindi alam ni Lucas, ang labis na pagmamahal na ibinibigay sa kanya ng mga Don ay siya ring nakakabulag na pag-ibig na nagpalaki sa kanyang ulo at nagpalimot sa humility.
Isang hapon, nakita ni Alma si Lucas na masayang nakikipag-usap kay Doña Anita. Nagtatawanan. Hindi na kaya ni Alma. Sa kusina, tinawagan niya ang kanyang sarili ng tanga. Ang lahat ng pagsasakripisyo, ang pag-iwan sa kanyang anak sa pag-aakalang magiging masaya ito, ay nagbunga lamang ng isang mapagmalaking binata na hindi marunong gumalang sa nakakatanda, lalo na sa kanyang tunay na ina. Ngunit mayroong isang tao sa mansyon ang nagdududa. Si Don Theodore. Hindi niya alam ang sikreto, ngunit nakikita niya ang pag-iwas ni Alma sa mga mata ni Lucas at ang kakaibang pighati sa tuwing sinasaktan ito. Kaya't lihim siyang nag-utos na imbestigahan ang nakaraan ni Alma. Ang mga lihim, parang tubig sa kamay. Sa una, hawak mo. Pero sa huli, tutulo, tutulo rin. Nagsimula nang makarating kay Don Theodore ang mga detalye tungkol sa buhay ni Alma bago siya namasukan. Ang pamilya na iniwan, ang kabataan na puno ng paghirap, at higit sa lahat, ang pagkakaroon ng isang sanggol na ipinaampon dahil sa kawalan. Unti-unti nagdikit-dikit ang mga piraso ng puzzle. Samantala, lalong sumidi ang pagmamaltrato ni Lucas. Isang insidente, hinamon ni Lucas si Alma na tumalon mula sa hagdan. Kunwari joke lang. Ngunit sa mata ni Alma, iyon ay isang sakit na tila'y isang saksak sa puso.
Doña Anita ay nakikita ang kalupitan ni Lucas, ngunit hinahayaan lamang dahil para sa kanya, normal iyon sa mga bata. Pero para kay Alma, bawat panlalait ni Lucas ay pag-alipusta sa kanyang sarili. Ang kanyang mini backstory ay paulit-ulit na bumabalik sa isip niya. Ang pangako niya sa Diyos na maging tapat sa kanyang anak at ang sumpa niya na tahimik na maglingkod. Gusto niyang sumigaw, yakapin si Lucas at sabihing, "Ako ang nanay mo!" Ngunit binalaan siya ni Don Theodore na hindi man lang niya sinubukang makita ang bata matapos ang pag-aampon. Sa huli, napigilan niya ang kanyang sarili.
Ngunit ang tadhana ay may sariling plano. Isang gabi, habang nagmamaneho si Lucas pauwi mula sa isang party kasama ang kanyang mga kaibigan, nangyari ang trahedya. Isang malakas na disgrasya ang nagpabagsak sa kotse. Dali-daling dinala si Lucas sa ospital at ang kalagayan niya ay kritikal. Nagmamadali sina Don Theodore at Doña Anita. Sa ospital, ang diagnosis ay matindi. Si Lucas ay nangangailangan ng agarang blood transfusion. Ngunit may problema. Rare ang blood type ni Lucas.
Halos gumuho ang mundo nina Don Teodoro at Doña Anita. Kasabay nito, dumating ang resulta ng imbestigasyon ni Don Teodoro. Ang folder ay nakalatag sa desk niya. Si Alma ang totoong ina ni Lucas. Napuno ng hinagpis at pagsisisi si Don Teodoro. Agad niyang ipinatawag si Alma sa ospital na umiiyak habang dumating. Sa oras na iyon, walang naisip si Don Teodoro kundi ang buhay ng kanyang anak. Doon, sa harapan ni Doña Anita at ng mga doktor, sinabi niya ang totoo. Si Alma, ang katulong, ang tanging perpektong match sa dugo ni Lucas. Napilitang isalin ang dugo ni Alma kay Lucas. Habang isinasagawa ang transfusion, pagising si Lucas, ngunit nakatulala. Narinig niya ang sigaw ni Doña Anita, ang pagsisisi ni Don Teodoro at ang buong kwento ng kanyang pag-aampon at ang katotohanan tungkol sa kanyang tunay na ina. Ang mukha ni Alma na nakasalalay sa higaan habang dumadaloy ang kanyang dugo patungo kay Lucas ay tila isang banal na sakripisyo. Noon lang nang malaman niya na ang matandang katulong na kanyang inalipusta, na kanyang pinahirapan, ay ang kanyang sariling ina. Doon lamang siya ginising ng karma.
Ang buhay ni Lucas ay nailigtas. Matapos ang paggaling, hindi na si Lucas ang dati. Naging mapagpakumbaba siya, na puno ng pagsisisi at paghingi ng tawad kay Alma. Hinarap niya si Alma at sa kauna-unahang pagkakataon, niyakap niya ito. Hindi na bumalik si Alma sa pagiging katulong. Sa huling kalooban ni Don Teodoro na nagbitiw ng posisyon sa kumpanya dahil sa bigat ng lihim, binigyan niya si Alma ng sapat na pondo at isang maliit na bahay. Si Lucas, na ngayon ay mas may puso, ay patuloy na bumibisita kay Alma, hindi bilang amo at katulong, kundi bilang anak at ina.
Ang kanilang relasyon ay nagsimula sa dugo, nagpatuloy sa pagsisisi, at nagtatapos sa pagmamahal.
Minsan, ang yaman at karangalan ay nakakabulag. Walang mas matindi pang parusa kaysa pagsisihan ng mga bagay na alam mo na sana ay tama. Huwag mong alipustahin ang iyong kapwa dahil hindi mo alam kung anong matinding sakripisyo ang kanyang dinala. Ang bawat tao, lalo ng mga naglilingkod, ay mahalaga. At lalo na ang iyong ina. Kung ikaw ay naantig sa istorya ni Alma at Lucas at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento, at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Ano yung aral ng tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagbago sa lahat? Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig.